Magda-double mask ako kasi medyo ma maamoy ang bahay ni nanay. Baka atakihin yung sinus ko sa amoy ni nanay kung di ako mag-double mask. Whew! Grabe, oy. Mag-spray tayo ng alcohol. Oh my gosh. He is soaking wet, guys. B M at saka urine sa bed. Tapos nagmamatigas pa siyang ayaw niyang, ayaw magpahugas. Ayaw magpa-shower. Pinaggigiitan niya talaga sa akin na pinagdidilatan niya ako ng mata na, "No, I want to be washed in bed," sabi niya. "What the heck, are you giving me a hard time?" Sabi kong ganon. Sabi ko, "It's much better to be washed in the in the washroom, in the shower, rather than in bed. You're soaking wet. Your, your pad is all wet and it stinks." Sabi kong ganon. Sabi ko, "If you're not listening to me, I'm not gonna come back here anymore. I have the right to quit." Hi guys, good morning. Welcome back to the channel. Welcome back to the channel. Nandito ako sa work area na naman dahil Monday today is natural, may trabaho pa rin. At maulan, guys. Makulimlim. Lungkot ng panahon, grabe. Time is nine eighteen. Actually, late na ako. <laughs> Ang pasok ko doon sa unang pasyente ko is nine. Late na ako ng eighteen minutes. It's okay lang kasi ano naman si nanay. Pilipino naman kasi si nanay, okay lang malate. So, nanay, malilate ako. So, bago ako mag-ano, tatawag muna ako sa kanila. Malilate ako konti. <laughs> Late na ako guys, baka thirty minutes. Malapit na lang din ang bahay nila. Dito na tayo guys. Oh my gosh, mag-sign in muna tayo. Kulimlim talaga. Okay, let's go! Papaliguan ko lang naman siya. Magda-double mask ako kasi medyo ma maamoy ang bahay ni nanay. Baka atakihin yung sinus ko sa amoy ni nanay kung di ako mag-double mask. Dadala akong payong baka mamaya lumakas ang ulan. Okay guys, see you later.
Huh. Grabe, oy. Napagtaasan ko yung boses yung pasyente ko. Bumuhos yung pawis ko. Mag-spray tayo ng alcohol. Oh my gosh. Alam niyo kung bakit? He is soaking wet, guys. B M at saka urine sa bed. Yikes! Tapos nagmamatigas pa siyang ayaw niyang, ayaw magpahugas. Ayaw magpa-shower. Asawa yun ni nanay na buti lang si nanay mabait. Sabi ko, pinaggigitan niya talaga sa akin na pinagdidilatan niya ako ng mata na, no, I want to be washed in bed, sabi niya. What the heck, are you giving me a hard time? Sabi kong ganun. Sabi ko, it's much better to be washed in the in the washroom, in the shower room rather than in bed. You're soaking wet. Your, your pad is all wet and it stinks. Sabi kong ganun. Sabi ko, if you're not listening to me, I'm not gonna come back here anymore. Sabi kong ganun sa kanya. Nagalit talaga ako. Tapos eh, okay, you clean yourself up. I'm not, I'm leaving. Sabi kong ganun. Tapos tumawag si, si nanay. Si nanay, si nanay mabait. Okay lang, okay lang sigawan mo siya. Kasi hindi talaga nakikinig kahit sa amin. Nay, sabi ko, I apologize kung nasisigawan ko siya dahil hindi talaga nakikinig, sabi ko ganun. Tapos nung sinigawan ko na guys na, sabi ko, come on, let's go to the washroom. Let's go clean. Look at your bum. You're soaking wet with B M and all that. You don't, you want to be sleeping in the bed with bowel movement the whole day? Sabi ko ganun. Tingnan mo, ang baho-baho mo, sabi ko ganun. Sinong P S W ang pupunta dito na magugusto sa'yo para maglinisan ka? Ano ang tigas ng ulo mo? Sabi kong ganun. Tumaas talaga yung boses ko. I'm here to help you, sabi kong ganun. Uh, sabi ko, sa lahat ng P S W ang pumupunta dito sa'yo, ako yung pinaka mahabang pasensya sa'yo, sabi kong ganun.
Na pinapaliguan ka. Walang P S W na ano, katrabaho ko nagpapaligo dyan kasi sa tigas na ulo. Ayun, bumangon siya guys. Come on, let's go! Sabi kong ganon. Hinubaran ko na lahat-lahat. Naka-naked na siya. Papunta sa washroom. Sus, kumulo talaga yung, yung kumulo talaga yung dugo ko. <laughs> Oh my God! Sabi ko, ayaw ko naman siyang iwanan ganon kamiserable yung ano niya, itsura niya guys. Awang-awa talaga ako. Ito naman na anak, wala man lang naglinis sa kanya. Inintay talaga ako na ako maglinis lahat-lahat. What the heck? Ang grabe guys. Kaya sabi ko sa'yo, nagdo-double mask ako dyan lagi dahil ang dugyot. Si nanay, Pilipina yan, pero malinis yan si nanay. Pero yung mga anak, ang dudugyot, guys. Sus, kaya nag-alcohol ako, baka napunta sa akin yung mikrobyo. Nung napaliguan ko na siya, ano, lahat-lahat, sabi kong ganon. Tapos nabihisan ko na lahat-lahat. So ngayon, sabi ko, ano sa pakiramdam ang malinis na malinis ang katawan? Sabi kong ganon sa kanya. Ngumiti siya. Tapos eh, next time, don't be stubborn to me, okay? Sabi kong ganon. Kasi kung, you, sabi ko, kung lagi kang stubborn, matigas ang ulo mo, hindi ka nakikinig. Hindi na ako dito babalik sa'yo. Sabi ko, I have the right to quit. Sabi kong ganun sa kanya, bakit ko papahirapan yung sarili ko? Sabi kong ganun. Life is too short, you know? Sabi ko. Tapos maya-maya, kumikilos na siya. Tumayo na. Nung napano na gawa ko na lahat-lahat yung trabaho, trabaho ko, eh, nag-apologize din naman ako kay nanay. Sabi ko, Nay, pasensya ka na kung nataasan ko yung boses yung asawa mo dahil sa sobrang tigas talaga ng ulo, hindi nakikinig. Siguro sinumpong na naman. Kahit ano, kahit kayo hindi nyo rin mapaano yan eh. Sabi kong ganun. Oo nga, Ning. Si nanay, taga uh, Bicolano si nanay, taga CamSur. <laughs> Sabi niya, oo, oo, Ning. Sabi niya, hindi talaga nakikinig sa akin niya. Eh, eighty-six years old na si nanay, mga ate. Si nanay nag naguhugas sa kanya pag walang mga anak, mga tamad. Sus, Ginoo. Ang mga anak niya sobrang tatamad. Tatlong anak. Oh my gosh, pinabayaan lang yung tatay nila na ano, humiga sa tae. Sus, kung wala siguro ako ay ewan. Kawawa naman kung di ko gagawin. Kaya yun, malinis na malinis na. Sabi ko, don't be stubborn next time, okay? Sabi ko gano'n. <laughs> So you want me to come back again? Don't be stubborn, sabi ko. Okay guys, let's go. Grabe pawis ko eh. Kulob na kulob pa man din ang bahay nila. Walang hangin pumapasok. So, ang amoy, sus, Ginoo. Jackpot.
Grabe. What the heck? Okay guys, move on. <laughs> Let's move on. Let's go to the next. Actually, ngayong araw na to, every Monday, puro lalaki ang pasyente ko talaga. Lahat sila lalaki. Yung susunod dito is ninety, ninety plus na. Doon, banda sa may ano, uh, intersection ng Saint Clair and Victoria Park. So, yun yung susunod ko, guys. Ibang-ibang P S W, iniwanan na siya, guys. Kung ibang P S W pumunta ngayon sa kanya, ay my gosh, nilayasan na siya, pinabayaan siyang dugyot. Humiga sa tae niya. <laughs> Holy moly. Okay. Kaya iba pa rin talaga mga Pinoy magtrabaho. Matitiyaga na mahabang pasensya. Gagawin talaga at gagawin ng trabaho, hindi siya, hindi iiwanan ng mga pasyenteng miserable ang buhay. So doon ako naawa kay nanay kasi si nanay gumagawa, matanda na eh. Yung mga anak, mga tamad. Bibili muna ako dito ng pagkain, guys. Kaya kasi yung pangatlo ko na pupuntahan, malayo na sa McDonald's. So, bili muna ako ng pagkain. Wala kasing ano yun. Lagi ko siyang dinadalhan ng pagkain. Dahil wala siyang makain. Hirap na hirap sa buhay. Walang lunch, ay walang breakfast, walang lunch. So pag pumupunta ako parating ano sa akin ang mukha. Parang niya, parang di na madrawing yung mukha niya. Dahil walang ano nga, makain, gutom na gutom. So lagi yan ako bumibili ng pagkain sa kanya. So bibili, dadaan ako dito sa drive-thru sa McDonald's. Kasi mamaya malayo na ako. Ayoko nang bumalik pa ulit. Mm. Every Monday yan, dinadalhan ko talaga siya ng pagkain. Magkano lang naman, eh, eight dollars, nine dollars, pinakamataas na ten dollars. At least may makain ba siya? So, kape, ganon. Kape, tapos, ano ba ito? Ano dito?
Hi, can I have a medium-sized coffee, double-double?
Okay.
And also egg McMuffin with hash brown with it.
Okay. Okay.
That's all, thank you.
You're welcome.
Plus ketchup on the side, please.
No problem.
Thanks. So, yun. At least may makain siya. Minsan, pag wala akong mabili, lagi na lang McDonald's, binibilihan ko talaga siya ng ano, isang balot na tinapay, isang loaf bread. Tapos, binil, binil, sinabayan ko na rin ng palaman <laughs> para sa sunod na araw, sa pangatlong araw, may makain pa siya. So, ngayon, ano lang muna, McDonald's. Sus, grabe. Disaster yung Monday ko ngayon. Oh boy. Para bang kasama ko na siya sa budget ko. <laughs> Sa weekly budget. Na McDonald's para sa kanya. Si Janet ganun din. Naka-assign na pang weekday sa kanya. Si Janet, Filipina. Parati din siyang may bit-bit pagkain. Dahil ang awang-awa din siya. Sabi ko, Janet, okay lang. So, mga ano na, mga three years na namin siyang pasyente na hinahawakan, guys. Yun, so three years na rin kami nagbibigay ng pagkain. <laughs> Oh, well. Hi.
Okay.
Thank you. Hi. Thank you.
Have a great day.
Thank you. You too. Hello, good morning. Please open your door. I'm coming in. Okay, see you soon. Bye. Okay, hatid muna natin tong brunch niya. Breakfast lunch.
Dito tayo sa seafood, guys. Check muna natin tong ticket kung nanalo tayo sa lotto. Manalo tayo, uwi na tayo sa Pinas. Right away. Bokya! <laughs> Not winning tickets. Oh my gosh. Tara, kain na nga lang tayo. Ito po. Um, isang ganyan
Ilan po? Isa na?
with rice.
No, with white.
Opo.
Ano po?
Tapos, munggo.
Munggo.
Opo.
Nagpa-vlog ka?
Hello!
Hello!
Sabayan niyo po ng munggo.
Ano po?
And that's it po, ate.
Okay ka na?
Opo. Bibili ako ng drinks. Hindi talaga ako umiinom ng mga soda. Like Pepsi, Coke, Diet, something, Sprite. Guys, I'm in diet. So, bumibili talaga ako ng tawag dito. Kung hindi coconut water, plain na tubig. So, this is my drink. So, ito ang drinks ko parati. Yeah. Coconut water. Okay.
Hi guys, grabe. Grabing mga nangyari ngayong araw na tong Monday, guys. Pasyente ko dito inatake. Sus Mariosep. Buti na lang maaga ako pumunta.